Magandang araw ulit mga mag-aaral. Ako nga pala si Ginoong Leonel R. Felizarta, ang inyong guro ulit sa araw na ito sa asignaturang Pilipino. Ngayon, pagmasdan ninyo naman ang mga kilos o katangian sa mga larawan na nasa aking itaas. May mga espesyal na salita tayong ginagamit para magbigay ng karagdagang detalye tungkol sa kanila. Tuklasin natin ang mga ito. Ano ang masasabi no sa larawan na ito? Eh dito. Samantalang dito. Mahusay! Alam ninyo ba ang mga salitang ginamit ninyo ay pang-abay. Ito ay tinatawag na pang-abay. Ang pang-abay ay isang salita na naglalarawan o nagbibigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa. May tatlo yan. Una, yung sa pandiwa o sa kilos. Ito ang halimbawa. Ang aso ay tumatakbo ng mabilis. Ikalawa naman, yung sa pang-uri o sa katangian. Ang bulaklak ay labis na maganda. Huli ay yung kapwa nito pang-abay. Umaawit siya ng sobrang ganda. At ngayon, nalaman natin kung ano nga ba ang pang-abay at kung para saan ang inilalarawan nito. Alam ninyo ba na may tatlong uri ng pang-abay? Una ay yung pang-abay na pamanahon. Pag sinabi nating pang-abay na pamanahon, ito ay nagsasabi kung kailan nangyari ang kilos. Halimbawa, kami ay pupunta sa parte, parke bukas. Kailan daw sila pupunta? Bukas. Isa pang halimbawa, kanina pa siya naghihintay. Kailan daw siya naghihintay? Kanina pa siya naghihintay. Mahusay. At ikalawang uri naman nito ay yung pang-abay na panlunan. Ito ay nagsasabi kung saan nangyari ang kilos. Ito ang halimbawa, ang libro ay nasa mesa. Saan daw nangyari yung kilos? Nasa mesa. At ikalawa naman, halimbawa, naglalaro sila sa labas. Saan sila naglalaro? Sa labas. Mahusay. At pangatlo naman at panghuling uri ng pang-abay ay yung pang-abay na pamaraan. Ito ay nagsasabi kung paano nangyari ang kilos. Halimbawa, sumulat siya ng maayos. Paano siya sumulat? Maayos, mahusay. At ikalawang panghalimbawa naman, kumain siya ng mabilis. Paano raw siya kumain? Mabilis, mahusay. Ngayon nalaman natin kung ano nga ba ang pang-abay at iba't ibang uri nito. Subukan naman natin ang inyong mga natutuhan. Tukuyin ninyo kung ito ba ay pang-abay na pamanahon, panlunan, o pamaraan. Unang halimbawa, kami ay magsisimba mamaya.
Pang-abay na pamanahon, panlunan, o pamaraan. Ikalawa, ang mga ibon ay lumilipad pataas. Pang-abay na pamanahon, panlunan, o pamaraan. At ikatlo, umawit siya ng malambot. Pang-abay na pamanahon, panlunan, o pamaraan. Sagutin ninyo. Mahusay! Ang mamaya ay pang-abay na pamanahon. Ang pataas naman ay pang-abay na panlunan. At ang malambot ay pang-abay na pamaraan. Mahusay! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ngayon, isa lang naman ang, ang papakatandaan ninyo. Tandaan ninyo mga mag-aaral, ang pang-abay ay nagbibigay ng detalye tungkol sa pandiwa, pang-uri at kapwa nito pang-abay. At meron itong tatlong uri na ating pinag-aralan. Ayun ay pang-abay na pamanahon o kailan, pang-abay na panlunan o saan, at pang-abay na pamaraan o paano. Kaya naman, patuloy natin gamitin ang mga ito para mas maging makulay ang ating mga pagbuo ng pangungusap. Muli, ako si Ginoong Felizarta, ang inyong guro sa asignaturang Pilipino. Hanggang sa susunod nating pagkita, salamat!